Hi guys, good morning. May mga sumisibol na naman akong halaman. Hindi ko alam kung pakwan pa rin ba to, ano. Ayan, mga pataba, organic pataba. Naglagay ako doon ng bell pepper. Pag sumibol, tsaka ko na lang ililipat. Ayan, naglaga nga pala ako ng saging. Kain muna tayo. Mainit-init pa na, usok pa, uy. Sarap. Tataba. So yun guys, breakfast muna. Breakfast! <laughs> Ayan ang ating agahan for today's video, saging. Less rice muna tayo kasi masyado nang bumibigat. So tara, kain muna tayo.